Ang maliit na halaga na iyong ipupuhunan kapalit ay biglang yaman sa loob lang ng maikling panahon. Yan ang madalas na pangako ng ilang kumpanyang nais daw makatulong sa hangarin nating mga kababayan na umahon sa kahirapan. Marami ang naakit at sumugal at marami rin ang naloko at nagsisi. Kahapon, umabot sa mahigit apat na raan ang napasugod sa presinto sa Mandaluyong para ireklamo ng syndicated staffa ang kumpanyang seventy-seven eleven, R two A M International Company, Road to Success Resources Marketing. Ang siste, ang ipinuhunang salapi, lalago daw ng dalawampung porsyento sa loob lang ng isang linggo. May makukuha pang libreng bigas, sabon o iba pang produkto. Pero walang naibalik sa pera ng mga investor dahil biglang nagsara ang opisina. Depensa naman ng abogado ng mga may-ari ng kumpanya na sina Raquel Cordova at Marcos Tersol, nilooban kasi ang opisina nila. Tumanggi naman ang mga may-ari na makapanayam. Ayon sa Securities and Exchange Commission o S E C, nitong Hunyo lang nagparehistro ang kumpanya bilang isang trading company. Ibig sabihin, pwede silang magbenta ng produkto pero hindi magpatakbo ng investment. Sa Bulacan naman, isang investment scam kung saan isinangkala ng PAGCOR at ang mag-amang Lito at Mark Lapid ang isinumbong ng mga pinangakuang investor. Ayon sa isang biktima, halos dalawang milyong piso raw ang tinangay ng suspect na si Bennett Pangan. Hindi rehistrado sa S E C ang negosyo. Sa tayo ng mga otoridad, aabot sa limampu ang nabiktima ni Pangan. Pero itinanggi ng suspect ang mga paratang. Wala rin daw kinalaman dito ang mga Lapid. Umabot naman daw sa isang libo ang nabiktima ng isang investment scam sa Nueva Vizcaya, Ifugao at Quirino. Double your money naman ang pangako. Pinaghahanap na sina Laribel Ataban, umano'y presidente ng Family Future Marketing, at Jerome Salvador, nagpakilalang kinatawan ng Intensity Investments. Aabot umano sa apat na po hanggang limampung milyong piso ang nakulimbat nila mula sa mga biktima. At nitong nakaraang buwan, nabisto ang investment scam na One Dream Global Marketing Incorporated na pinatatakbo ng presidente nitong si Arnel Gacer at ni Jubel de Guzman, ang vice-presidente ng kumpanya. Sila rin daw ang nasa likod ng isa pang investment company na Freedom Life Advanced Global Prosperity Marketing Incorporated. Karamihan sa mga biktima nakatira sa Lipa City, Batangas. Pati sa internet, patuloy ang panggagancho sa ating mga kababayan. Tinatayang limampung O F W ang nabiktima ng isang online paluwagan. Kaya mag-ingat mga kapuso, dahil kung ito'y too good to be true, dapat na talagang magduda.